Okay, so hello guys, good morning. Magandang araw po sa atin lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so nagbabalik po si Boss Thor para po dito sa ating uh, YouTube channel, September four, twenty twenty-four. So araw po ngayon ng Miyerkules. So Wednesday po ang adlaw mga boss. Okay, so paki-ready na po ninyo mga boss ng inyong mga ballpen at papel. At syempre, recap result muna tayo. So may mga boss, ang uh, pagkasunod-sunod po simula po September one, two, and three. So ito po ang mga official na resulta. eight four one, zero six six, seven five eight, three zero four, seven four nine, six seven one, three eight nine. Kaning three eight nine mga boss. So nandun po yan sa ating magic box. Okay, so kung mapapansin nyo po, uh, nag-live po tayo nung isang araw. So binigay po natin yan, yung ating magic box. So pangatlong uh, combination na po ito. Kasama po yung uh, naglabas dito ang eight four one, no? At syempre itong ating seven five eight, no? At three eight nine. So ito yon mga boss, oh, ang atong magic box nung mga nakaraan araw. So ito, i-recap po na lang dito. Ito yung ating magic box ng atuang uh, live, no? So i-recap po dito mga boss kasi hindi ko ito ibigay sa atuang uh, YouTube. So kani ang atong mga uh, magic box. So ang mga numero, no, sa box is eight, seven at five. So muna ang uh, second combination na naglabas. Okay, so one, four at six. At itong ating nine, three, two. So yan po ang ating magic box. Naglabas po ang eight seven five. Kung mapapansin niyo po mga boss, kaning eight seven five, oh. eight seven five. So next, ang eight four one primero, one four eight. Mao man siya, oh. Angle siya mga boss, angle. Tapos diretsong eight seven five. So ang three eight nine mga boss, kaning three eight nine mo ini siya, nine eight three. So angle din po. 'Di ba? So ang ganda ng kanyang uh, pagka angle mga boss, no? Diretsong eight seven five, eight one four, eight nine three. So ano naman kaya ang susunod mga boss? So bantayanan nato kaning uh, four six five, three two five, no, para magkumpleto siyang uh, buo, no? Mabuo ang ating uh, magic box. Okay, so muna siya mga boss, ilista po ninyo at screenshot po ninyo kaning atong magic box. Okay, so dito na po tayo mga boss sa atong guide sa araw po ng uh, Miyerkules. Siyempre yung ating best number. Guide natin, uunahin natin dito. So possible na mag-raise ngayon si tres, one, four at six. three, one, four, six. So ang ating best number is itong ating si tres mga boss, tres. tres at one.
So maliit lang tong ating kombi mga boss. Apat lang siguro to. So sabay lang ninyo ni mga boss ha. So uh, ganahan lang sumabay. So mao ini ang atong uh, pabonus. Pabonus at tapos ng pabonus yung ating V I P. Sa pabonus, dalawa lang ito ha, dalawa. Meron tayong uh, three eight six. Manin tayong three eight six. three eight six. Target rumble. Next, itong ating eight four zero. Target rumble. Ang ating last two dito, last two, eighty-six, eighty-three, at thirty-six. Dito naman sa eight four zero, forty, forty-eight, at eighty. So, itong ating three eight six mga boss, uh, maganda ito tayaan sa two P M only ha. Kaning uh, three eight six, maganda ito pound the spot two P M only. Kaning three eight six. Dito naman sa eight four zero na to, kani uh, gwapo ni tayaan sa two P M, five P M at nine P M. So ibig sabihin, pag three draw, all draw, matic ang ating eight four zero ha. Dito pa, dito naman sa ating three eight six, pound the spot two P M only. Muna siya itong pabonus. So kuha ninyo mga boss, pakikopya po at pakisulat. Next tayo sa atuang uh, V I P combination. So wala pa tayong pamintin na sa mga nagtatanong. Mag-update na lang po tayo sa ating pamintin. Nag-aabang lang ako guys, no? Uh, ilang araw lang, no? So siguro uh, bukas, makalawa, magbibigay tayo ng ating uh, best pamintin for this uh, September. Next tayo sa atong uh, V I P na numero. So pwede rin to guys, yung ating uh, depensa, may nitong depensa. Pwede rin po natin tong uh, patdan. Kaning uh, one four six, no? Uh, ang gwapo ning uh, six four one, no? So itong kanang plastada. So hindi ko lang to uh, yan, no, kung ganahan po kayo dito guys sa six four one, so pwede po ninyo target rumble. Target at rumble. No? So kung ganahan po kayo sa six four one kasi apat ang mga gawa po natin na combination dito. six four one. So pwede po yan three six one. Sa ganahan po kayo ha, sa three six one din. six three one. O, muna siya six three one.
Apat po yan pero dalawa lang po akong sinelect ha. Dalawa lang ang sinelect po natin dito. Gi-pick up. Pero probables din po ang six four one mga boss at six three one. Sa ganahan lang po dyan sumabay ha. So dito rin po natin yung nakuha sa ating guide. So papit sa guide nato si tres. May natong papit sa guide. So kung tayaan po ninyo kani guys na six four one at six three one, halimbawa man is two P M. Maganda lang po siya tayaan sa two P M only. Kung patdan niyo yung dalawang kombi na to ha. Kaning six four one at six three one, pinaagi po dito sa atong guide na si three one four six. Okay, so dito tayo sa ating V I P. V I P number. So nagbigay na tayo sa ating community at sa G C natin sa Facebook page po natin at sa atong YouTube channel mga boss ha. So pakicheck na lang po ninyo sa community natin dyan, dyan guys sa atong uh, wall ha. Tingnan na lang po ninyo sa ating community. Nagpost na po tayo dyan. So ang ating V I P number mga boss. So sa ganahan lang kaning atong uh, uh, best of the best for this month of September guys, no, pwede po ninyo mintinon. So bantayanan ning numero guys, gwapo ni. Gwapo ning bagdukan sa alas dos, tres, four. So posible dito maggitna si four at mag-ending pa rin si uno sa one nine one ha. So three four one mga boss, muna siya itong on the spot sa alas dos. Okay? So maganda titayan sa alas dos. three four one ang ating first combination sa atong V I P na numero. So last two lang ninyo ni. Ang last two dito is uh, forty-one, oh, forty-one, thirty-one. Posible dito mag ano si ano oh, si uno mag-ending. Target rumble ha, matic target rumble. Second combinato is three, four, six. Ang atong uh, uno, possible na mag-mirror sa size ha. Target rumble. Same din po ito sa three four one target rumble matic. Ang last two natin dito is forty-six, forty-six, forty-three, at uh, thirty-six. Mm, yan, thirty-six. Yan po yung ating last two sa atong uh, V I P na numero mga guys ha. So, yan po ang ating pangalawang combination na three four six. So, sa ganahan lang sa atong V I P, pati lang po ninyo, ayaw kalimot, salig lang. Abay lang kung na may kursunada. Baka makacheckpot ta today, makagrasya ta. Sana palarin tayo ngayon araw po ng uh, Miyerkules, September four, twenty twenty-four mga boss. Ayan po ang ating mga numero ngayon araw po. Sana guys, Maka-jackpot ta, no? Maka on the spot sana tayo. So, inuulit ko po, kaning ating three four one at three four six, two P M, maganda ito tayo sa two P M, five P M at nine P M draw. So, gwapo ning bagdukan sa three four one nato guys sa two P M. So, balik ka lang sa alas singko at alas nuwebe kaning three four one ha. Kaning three four six kahit two P M only, pwede po yan. Tayaan po ninyo kahit di ninyo balikon sa alas singko at alas nuwebe. Pero guys, kaning three four one ay kalimot, no? I-all draw po natin to. So, yun lang po mga boss. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Don't forget to subscribe kung bago lang po kayo sa aking channel. At syempre kung mahilig po kayo dito, i-share ninyo mga boss ang ating mga numero para daghan makita, more, uh, winning, no? More, uh, winners kung halimbawa maglabas ang atong combination. Kung meron kayong mga group chat, uh, group, uh, group members, uh, kung anong klaseng group po yan mga boss. Okay, so good luck po. Kita-kita na po tayo sa mga susunod po natin na video mga boss.